Nakakaalam ng story mo.
Yes. But, yes, ate.
Ikaw lang to. Aalagaan kita.
Oo, pero alam mo ngayon, kasi nung early stage ng singing career ko, ang binabansag nila sa akin, Soul Princess, kasi nga raw, kesyo ma-emotional kumanta, ma-soul. Pero after that stage, binabansagan nila ako, Fearless Diva, Fearless Diva Jona, on stage, napaka-fearless kumanta. Pero na-realize ko ngayon, ate, na may purpose pala kung bakit ako tinawag ng gano'n na Fearless Diva. Kasi ngayon, I feel fearless and I feel strong enough to share my journey from the past na for a long time, ate, tinago ko, even sa sarili ko, parang dininay ko rin or na nangyari sa akin, tinago ko under the rug kasi sa sobrang sakit ng pangyayari na yun, ayoko nang maalala na naging part pala yun ng buhay ko.
Na nangyari sa'yo yon.
So, hindi ko alam kung paano exactly sasabihin, but nung bata ako, at 10 years old, naging biktima din ako ng molestya from my father.
From? At 10 years old.
At 10 years old, after ng pangyayari na umalis yung nanay namin.
Nanay mo. Aside from broken marriage, your father broke you.
That time, hindi ko alam paano mag-react kasi nga, hindi ko naman alam yung mga bagay na gano'n eh.
The first time it happened, anong naramdaman mo?
Sa pagkakaalala ko, daytime siya. Daytime nangyari yun. Pinapasok ako sa kwarto, dinala ako sa kwarto. Tapos, doon na nagsimula yung, ayun, yung mga horrific na nangyari.
Abuse.
And that time, frozen lang ako kasi hindi ko talaga alam eh. Hindi ko alam na sisigaw ba ako or tama ba to? Pero wala.
Tsaka tatay mo yun eh.
Oo.
Diba, ang daming tumatakbo sa utak mo at 10 years old. Normal ba to? Tatay ko ba to? Ginagawa ba talaga to?
Exactly. Even pagkatapos mangyari yung mga bagay na yun, all those years growing up, magkasama pa rin kami ng papa ko. Magkakasama kami sa bahay.
Hindi na bago yung relationship niyo after nun.
Hindi na bago, ate. Pagkatapos ng pangyayari na yun, as if walang nangyari. Okay pa rin kami. Father-daughter, sinusuportahan pa rin niya kami, nagtatrabaho pa rin siya. Ako naman, that time, kumukontest na rin ako sa mga TV hanggang sa manalo ko sa showbiz.
So wala kang pinagsasabihan na nangyayari yon sa'yo.
Wala, ate, tsaka ano talaga,
Pati sa mga kapatid mo, wala silang alam.
walang nakakaalam sa mga kapatid ko. Hindi ko talaga sinabi sa kanila kasi hindi ko alam paano nila ma-receive. Even sa mga ka-close ko na mga kamag-anak ko, hindi ko rin, wala talaga akong pinagsabihan.
Mga kamag-anak, sa mga tita mo, wala kang kinuwento.